Ng Commission on Audit o C O A na walang irregularidad sa paggastos sa pondo ng Office of the Vice President noong twenty twenty-four. Ayon kay O V P spokesperson Attorney Ruth Castelo, malaking bagay ang pahayag ng C O A, lalo na't hindi pa rin natatapos ang alegasyon sa kinekwestiyong paggas, paggasta sa O V P funds. Nagbabalik si Madeline Villar Moratillo sa balitang yan.
Mismong Commission on Audit ang nagsabi na malinis ang financial record ng Office of the Vice President. Yan ang nakasaad sa twenty twenty-four Annual Audit Report ng C O A para sa O V P. Ang unmodified opinion ay ibinibigay ng state auditor kung nakita at napatunayang maayos ang financial statements ng isang ahensya ng pamahalaan kagaya ng O V P.
Ini-issue po ito, yung modified opinion, pagka sinabi ng auditor na based on the audit evidence that they presented, hindi ko ma-determine as an auditor kung yung financial statements ba niya ay walang material misstatement.
Sabi ni Attorney Ruth Castelo, tagapagsalita ng O V P, mula pa noong twenty twenty-two, unmodified opinion ang palaging nakukuha nila sa C O A.
Ibig sabihin, yung budget po for twenty twenty-four ay maayos na nagastos ng opisina. Wala pong nakita ang audit na mag-, naging problema doon sa compliance nila doon.
Malaking bagay anya ang opinyon na ito ng C O A lalo at hindi pa rin natatapos.